Guys, lilinisan ko lang yung kalabasahan ko dito. Konti lang naman to. Ayan guys, ito yung kalabasa natin. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Saka dalawang upo. 1, 2. Nilagyan natin ng mga damo sa palibot. May damo yan sa palibot. Mga tinabas. Para hindi na siya tutubuan guys. Ganyan. Ganyan yung style natin. Kaya hayaan na lang natin yan ganyan hanggang sa mabulok. Para magsilbing pataba. Ayan guys. Meron pa ako doon sa gilid. So, linisan muna natin. Ayan na guys. Yung talong ko okay na. Yung labanos okay na din. Tapos dito tatanim pa ako ng labanos ngayon. So, yan guys, pakita ko na lang pag natanim ko na ulit. Ayan guys, may sobra tayong talong. Naghuhukay tayo dito, 20 peraso dito lang sa gilid. Para itanim natin. Nandun oh. Sobra yun. Sayang din. Ito. Mahigit 20 peraso pala to. Ayan. Tanim na natin dito. Para marami tayong talong. Ayan guys. Panoorin nyo lang. Guys, naitanim na natin. At minandali ko na kasi uulan na guys. Ayan, maabutan tayo ng ulan. Alas 5 na. May tira pa dito. Tatanim ko na lang bukas dyan. Pinasingaw ko lang yan. Para itanim ko yun. Meron pa tayo doon punla eh. Iayos ko lang to dito. Tatakpan natin dyan. Tara guys. Guys, medyo nakabawi na yung mga talong natin yan, oh. Yan. Paikot natin. Meron lang matamlay na iba. Pero konti lang naman. Yan. Ayan guys, kita nyo. Bawi na siya. Tapos dun.
At uulan na, kailangan ko nang bumaba. Baka yung ilog tumaas. Kaya uwi na ako guys. Alas 5 na. Ayan guys. Ciao ciao. Uwi na tayo. Balik na lang ulit bukas. Ito pala oh, yan. Yan yung lang hindi umubra oh. Hindi ko agad natabunan ng husto. Ayan. Pero may panghuli pa tayo dun. Tinakpan ko yun. Tapos dito nagtanim tayo yung 20. Yan. So yun lang guys. Hanggang sa muli. Ciao ciao.